Biscotti. Ako'y may alaga, asong mabait, pogi at maputi, tawag ay Biscuit. Ako'y may alaga, asong pakuykuy, kembot hanggang buntot, pupuyo-puyo-puy. Aba! Tuwing ikaw ay uuwi, maligayang bati. Tuwing ikaw ay darating, abot nguso ang lambing. Nakahiga kung kumain, pwera kung roast chicken. Basta maliligo, ang galing magtago. Madaling umaamo sa magaganda, pero huwag kang basta-basta kilabot ng Lazada. Mahal kong palangiti, mabait kung humingi, walang tahol na papansin, makuha ka sa tingin. Lagi kang bantay, kwarto, banyo o salas, walang lalampas sa higa niyang tiradpas. Ako'y may alaga, asong malambing, tuwing ika'y makikita, laging masaya. Ako'y may alaga, asong masunurin, siya'y uupo, treat na po.
Yay!
Yay! Happy birthday, Bisco!
Happy birthday, baby!